And lastly, number three, move your burdens to Jesus. Ibigay mo sa Diyos ang kabigatan na dinadala mo. Kung gusto mo makita ang rewards o bunga ng iyong faith, ay kailangan mo ipagkatiwala sa Diyos ang iyong mga dalahin sa buhay. Basahin natin ang Matthew eight fourteen to seventeen. Nang pumasok si Jesus sa bahay ni Pedro, nakita niya ang biyenang babae nito na nakaratay dahil sa lagnat. Hinawakan niya ang kamay ng babae at nawala ang kanyang lagnat. Bumangon siya at naglingkod kay Jesus. Wow, anong unang ginawa ng Panginoong Jesus? Nag-utos? Nagbigay ng instruction? Nag-meeting sa mga gagawin? Yun ba? Hindi. Nakita niya ang pangangailangan ng may sakit at ito ang kanyang inuna. Pinagaling niya ito. Narealize ko hindi nag-aalala ang Panginoon sa kanyang mga gagawin na kailangan matapos. Willing siyang ma-interrupt, willing siyang mag-google ng time para katagpuin ang isang pangangailangan. Willing siyang akuin ang burden natin para mabigay ang kagalingan at pangangailangan natin. Di baling siya ang mahirapan, di baling siya ang madelay, di baling siya ang mag-suffer, basta mapabuti lang tayo. Na-realize ko, kailangan ko mag-improve sa area na ito dahil may mga times na parang pinagpapaliban ko ang pagbabahagi ng mabuting balita. Kasi ang dami kong hinahabol na kailangan matapos sa isang linggo. At ang katwiran ko ay, andyan lang naman siya pag nakaluwag na ako. Tapos iniisip ko, nagsishare naman ako, Lord, ng gospel sa online. Pero alam mo, ang tinutukoy ko kasi ay yung employee namin. At tuwing magkikita kami, ay para lang yun sa isang quick meeting and instruction. Pero pagkatapos nun, aalis na ako. Nakikita ko ang pangangailangan niya sa Panginoong Hesus, pero pinagpapaliban ko. At nung nabasa ko itong ginawa ng Panginoong Hesus, na napaka-busy nung panahon na yon dahil maraming pagagalingin, maraming ika-counsel, maraming babahaginan ng salita ng Diyos sa iba't ibang lugar, pero palagi siyang may time para sa pangangailangan ng iba. And nasabi ko kay Lord, okay po, magbibigay ako ng time. And Lord willing ay mabahaginan ko na ang taong ito ng mabuting balita ng kaligtasan. Bakit? Kasi ito ang pinakamalaking need ng isang tao. At yun ang nais ng Diyos na magkaroon din tayo. Compassion for the lost and needy. Then sabi sa susunod na verse, nang gabing yon ay dinala nila sa kanya ang maraming inaalihan ng mga demonyo. Pinalayas niya ang mga espiritu sa pamamagitan ng salita at pinagaling ang lahat ng mga may sakit. Paano daw pinagaling ng Panginoon ang mga may sakit at sinasapian ng masasamang espiritu? Sa pamamagitan ng salita. Again, we need to recognize the authority of God's Word. Kanina, nung ako'y nananalangin sa aking pakikipag-usap sa Diyos, ay pasalamat ako ng pasalamat kasi sabi ko, kung di dahil sa salita niyo po, Lord, malamang sobrang naligaw na ako. Kaya sabi ko, salamat Lord, kasi sabi sa Psalms one nineteen, one oh five, Your word is a lamp for my feet, a light on my path.
Ito ang authority ng salita niya. Kaya nitong panindigan at gawin kung anuman ang pangako na sinulat niya rito. Then, sabi pa sa verse seventeen, ito ay upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ni Propeta Isaiah. Kinuha niya ang ating mga sakit at pinasan niya ang ating mga karamdaman. Wow, again, papasanin niya ang ating burden upang tayo magkaroon ng kagalingan. Kaibigan, mahal ka ng Diyos at gusto niya magtiwala ka sa Kanya. Handa ang Panginoon na buhatin ang ating mga pasanin. Kaya nga simulan mo lumapit sa Kanya na may buong pananampalataya at pagtitiwala. Na-realize ko, life is tough. Nakakapagod ang mga pagsubok at minsan parang sobrang bigat ng dala natin sa buhay. Pero alam mo, hindi natin kailangan mag-isa. Laging handa ang Diyos na tulungan tayo at buhatin ang mga problema natin. Ito ang pangako niya. Tingnan mo, Psalms fifty-five twenty-two. Ibigay mo sa Panginoon ang iyong mga alalahanin at aalagaan ka niya. Hindi niya pababayaan ang mga matuwid magpakailanman. Anong gusto ng Diyos? Ibigay mo sa Kanya ang iyong mga alalahanin. Hindi ibig sabihin na maglalaho bigla ang iyong problema o hindi ka na magkakaroon ng problema ulit. Hindi, ang ibig sabihin ay sa panahon na meron kang problema ay aalagaan ka niya, aalalayan ka, sasamahan ka, palalakasin ka, hindi ka niya pababayaan o pababagsakin. Ang ibig sabihin, sa kabila ng mga bagay na mangyayari sa iyo, ay sisiguraduhin niya na alam niya ito at aayusin niya ang mga bagay para sa ikaluluwalhati niya. Now, para kanino ang pangako na ito? Ayon sa talata ay para sa mga matuwid, sa mga nagtitiwala sa Kanya kahit pa nga mahirap ang pinagdadaanan. Sabi sa Mateo eleven twenty-eight to thirty, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, pumarito kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin sapagkat ako ay maamo at mababang loob at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Ito ay sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Wow, ang ganda ng talatang ito. Iniimbitahan niya tayo na lumapit sa Kanya. Pumarito kayo sa akin. Natandaan mo yung ketongin lumapit sa Kanya, yung centurion lumapit sa Kanya. Hindi sila tinaboy ng Panginoon. Bakit? Kasi gustong-gusto tayong imbitahan ng Panginoon na lumapit sa Kanya. Minsan nagigilty tayo, ang dami ko ng kasalanan kaya ako dumadaan sa ganitong paghihirap. Nakakahiya na sa Diyos, ayoko na lumapit sa Kanya. Mali, kaibigan. Kahit ano pa ang nagawa mo, iniimbitahan ka ng Panginoon. Bakit? Kasi alam niya nabibigatan ka at alam niyang kailangan mo siya. Lumapit tayo sa Kanya kapag pagod na pagod na tayo. Alam mo ba kung ano ang pamatok sa mga panahon noon? Ang pamatok ay ginagamit para magkasama yung dalawang baka, para magtrabaho. Nagtutulungan sila. Pero ang Panginoong Hesus, sinasabi niya na ang kanyang pamatok magaan. Bakit? Kasi siya ang magdadala ng bigat ng burden mo. Para bang pinapasa mo sa kanya yung bigat at siya na ang bahala sa'yo?
Pumarito kayo sa akin. Kaibigan, ito na ang pinaka mapagmahal na salita ang pwedeng sabihin ng Diyos para sa ating makasalanan at nabibigatan sa buhay. Ang Panginoon ay hindi gaya ng mga presidente ng mga bansa o hari na mahirap lapitan. Marami kang pagdadaanan bago ka makalapit sa kanila. Kailangan mo pa ng appointment. Subalit ang Panginoong Hesus, kahit sino ka pa, iniimbitahan ka niya na lumapit sa Kanya. Ang ibig sabihin, pumarito ka sa Kanya, ay manampalataya ka sa Kanya. Tanggapin mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Kumain ka ng Kanyang salita. Tumingin ka sa Kanya, makisama ka sa Kanya sa pamamahayag ng Kanyang salita. Makinig ka sa Kanya at isabuhay ang lahat na sasabihin niya sa iyo. Ang ibig sabihin ng pumarito ka ay bubuksan mo ang iyong puso at iimbitahan mo siyang pumasok at manguna na sa iyong buhay. Hindi ibig sabihin ng pumarito ka sa akin ay aanib ka sa isang relihiyon. Kung hindi, ikaw ay papasok sa isang malapit at nagmamahalang relasyon sa Kanya. At kapag ginawa mo ito, bibigyan ka niya ng kaligtasan at kapahingahan. Kaibigan, ang sabi ng Panginoon ay pasanin ninyo ang aking pamatok. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ay iaalay mo yung buhay mo sa Kanya, magpapasakop ka sa Kanya. Bakit? Kasi hindi natin kayang kontrolin ang lahat ng bagay sa buhay natin. Kaya marapat lang na ibigay natin ng kontrol sa Panginoong Hesus. Lord, di ko maintindihan. Lord, di ko kaya. Lord, depressed ako pero tinatanggap ko ang pamatok mo. Ikaw ang maging kalakasan ko. Si Jack Holcomb ay isang tapat na alagad ng Panginoong Hesus. Isang araw yung kanyang maliit na anak nahulog mula sa high chair. Bumagok ang ulo at namatay. Bago ito iburol, ay may isang napakalakas na tornado ang nanalasa sa kanilang bayan. Maraming namatay. Winasak nito maraming buildings kasama na ang funeral home. Nung humupa ang tornado ay agad na pinuntahan ni Jack ang funeral home. Wasak na wasak ito at hindi na din niya makita ang kanyang anak. Nanalangin siya, sabi niya, Lord, alam kong ligtas na yung aking anak sa piling mo, pero gusto ko po siyang ilibing. Tulungan mo po ako. At pagkatapos niya manalangin ay nag-prompt ang Panginoon sa kanya na pumunta sa isang sementeryo. At pagdating niya doon sa sementeryo, nakita niya ang ilang daan na tao na naroon din. Nakita niya ang mahabang pila ng mga kabao at isa-isa niyang tinignan ito. At doon nga nakita niya ang kabao ng kanyang anak. Alam mo, sa kabila ng ganitong kahirap na sitwasyon, ay nagawa pang kumanta ni Jack. Sabi niya sa lyrics ng kanyang kanta, Take your burden to the Lord and leave it there. If you trust and never doubt, He will surely bring you out.
Take your burden to the Lord and leave it there. Wow! Ang sabi, dalhin mo sa Panginoon ang kabigatan mo at iwan mo na yan sa Kanya at ipagkatiwala dahil tutulungan ka niya. Then, ito din, kinanta niya ang lyrics. Sabi niya, singing I go along life's road, praising the Lord, praising the Lord. Singing I go along life's road, for Jesus has lifted my load. Alam mo, minsan akala natin, pasan na natin ang buong mundo. Pero kaibigan, meron pang mas malala na pinagdadaanan ang ibang tao. Kaya lang ang maganda ay nalalampasan nila ito at umaawit pa sila sa Panginoon. Dahil yung kabigatan na yon ay pinapasan nila sa Panginoon, ibinigay na nila sa Panginoon. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pasanin at wala tayong kontrol dito, gaya ni Jack. Hindi niya ginusto na mangyari yon sa kanyang anak, pero nangyari. At dahil wala na siyang magagawa, binigay niya lahat kay Lord. Kaya kaibigan, take your burden to the Lord and leave it there. May mga bagay na di natin kayang solusyonan mag-isa. Pero si Lord, kayang-kaya. Trust in God, kahit sa gitna ng bagyo, kahit gaano pa kalakas ang bagyo, kung matututo tayong magtiwala, malalampasan natin ito. Minsan di natin makikita agad ang sagot, pero darating yan sa tamang oras. Keep on singing. Sa halip na magreklamo o sumuko, ay tignan natin ang mga positibong ginawa ng Diyos sa mga sitwasyon at ipagpasalamat natin ito. Kapatid, anong kanta ang nilalabas ng puso mo sa gitna ng pagsubok? Puno ba ito ng reklamo o puno pa rin ng papuri? Si Jack ay patuloy na umawit dahil alam niya na ang Panginoong Hesus ang bumubuhat sa kanyang mga pasanin. Nakakalungkot kasi kadalasan gusto nating kontrolin ang lahat ng bagay. Gusto natin planado, hawak natin lahat. Minsan, inisip natin kaya natin ang lahat ng bagay. Pero alam mo kapatid, minsan tinuturo ni Lord na humingi tayo ng tulong sa Kanya. Minsan hinahayaan niyang mabigat ang mga pinapasan natin para ma-realize natin na hindi natin kayang mag-isa. Sabi ng Panginoong Hesus, pasanin mo ang aking pamatok at matuto ka sa akin. Ako ay maamo at mababang loob. Ang ibig sabihin, gustong-gusto niyang tulungan tayo, pero kailangan nating humingi ng tulong. Kaya ngayon, anong bagay ang pinipilit mong dalhin mag-isa? Alam mo, ang solusyon ay simple lang. Ibigay natin ito sa Panginoon. Okay lang na umamin na hindi mo kaya. Ang Panginoong Hesus ang magbubuhat ng mga mabibigat na pasanin mo. Marahil inisip mo, kailangan ko maging good enough para kay Lord. Alam mo, maraming Kristiyano nahuhulog sa trap ng pag-iisip na dapat nilang pagtrabahuhan ang kanilang kaligtasan. Para bang kailangan nilang gumawa ng napakaraming religious rituals at activities. Magsimba palagi, magdasal ng paulit-ulit, gumawa ng mabuti para lang ma-please ang Diyos at makuha ang kanyang approval. Pero kapatid, ang mensahe ng parable na ito ay simple lang.
Hindi mo kailangan gawin ang lahat ng ito para maligtas. Tandaan mo na ang Panginoong Hesus sa krus pa lang, tinapos na ang lahat ng kailangan para sa kaligtasan mo. Hindi mo ito kailangan paghirapan para lang mapalapit ka kay Lord. Ang ginawa ng Panginoong Hesus ay sapat na. Sabi nga sa Biblia, it is finished. Ibig sabihin, natapos na ng Panginoong Hesus ang lahat ng dapat niyang gawin para bayaran ang kasalanan nating lahat at bigyan tayo ng kaligtasan. Alam mo, kaya ka siguro pagod na pagod na ay inisip mo, kailan kaya sasapat ang ginagawa kong good works para makapunta ako sa langit? At dahil wala naman nakasulat sa Bible kung ilang points ka dapat para makapunta sa langit, ay ito ka ngayon, puno ka ng kaba. Takot na takot ka, baka hindi tayo tanggapin ng Diyos, lalo na at nagkakasala pa din tayo. Kaibigan, ito yung katotohanan. Wala kang magagawa para bayaran mo ang iyong mga kasalanan. Malinis, gumaling at maging anak ng Diyos. Hindi sasapat ang lahat ng gagawin mo, mapapagod ka lang at madidisappoint sa sarili. Bakit? Kasi di mo kaya maging perfect. Kaibigan, tanggap ka na ng Panginoong Hesus at gusto niyang ipahinga mo ang puso mo mula sa pagod ng pagsusumikap sa sariling paraan para makaabot sa langit. Ang kailangan mong gawin ngayon ay ibigay mo ang burden mo sa Kanya. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng lahat ng kasalanan mo sa krus at pag ginawa mo ito, lilinisin ka niya at pagagalingin. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan. Ngayon nga'y binubuksan ko ng aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko ng aking kasalanan. Salamat sapagkat sa iyong paghihirap ako ay gumaling. Gamitin mo po ako para magdala din ng mga kaluluwa ng mga taong naliligaw at nabibigatan sa buhay. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa iyo. Faith is to believe what you do not see. The reward of this faith is to see what you believe. Kaibigan, ang isa sa mabuting reward na tatanggapin natin kung i-exercise natin ang ating pananampalataya ay makita ng mismong mata natin ang miracle na gagawin ng Diyos sa buhay natin. Maaaring may pagkakataon na hindi mababago ang ating sitwasyon, pero mararanasan natin ng himala na baguhin ng Diyos yung ating puso na maging matatag, tapat, at nagmamahal sa Kanya. Kagaya ni Jack. Kaya nga kung gusto mo tanggapin ang reward ng pananampalataya, Una, accept Jesus' willingness to heal you. Gustong-gusto ng Panginoon na pagalingin ka sa iba't ibang paraan, pero kailangan mo tong paniwalaan, hingin sa Kanya at tanggapin. Pangalawa, recognize the authority of God's Word. Magpasakop ka sa salita ng Diyos. Wala kang gagawin na hindi nakasulat o ayon sa kalooban niya para sa iyo. Pangatlo, move your burdens to Jesus. Ibigay mo sa Kanya ang kabigatan na daladala mo at iwan mo na yan sa Kanya at huwag mo nang bawiin. At pag ginagawa mo ito, mararanasan mo ang gantimpala ng pananampalataya. Kaibigan, dare to believe. God bless.